Linog na batyagan sa lungsod sa Hernani sa Eastern Samar, alas 2.50 kaganihang hapon. Sa Earthquake Information No. 1, gipagawa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology con Fibox, adunay 6.1 magnitude ng linog Nabatyagan batyagan ang Intensity 2 sa mga lungsod sa Kinapundan, Canavid, Eastern Samar, Villaba, Abuyog, Kalubyan, Karigara o Leyte-Leyte samtang intensity 1 usab ang nabatyagan sa mga lungsod sa Mahaplag, Javier, Hilongos Leyte, Rosario Northern Samar. Sa ilang advisory sa PIVOX, ni pagawas usab sila ug no tsunami threat sa nasod. Subay kini sa kabalaka sa mga mulupyo sa dapit. Sa susamang advisory, giulagway sa PIVOX, DOST, nga wala na na monitor nga destructive tsunami nga mitumaw human mabatyag ang 6.1 magnitude ng linog sa Hernani Eastern Samar. Matod sa hepe sa Hernani MDRRMO, Lani Dinigal, walay natala nga danyos ang maong linog. Tungod sa mga aftershocks, nagpadayon paghihapon sila sa ilag monitoring ilabina sa mga coastal barangay. May sa na-observe sa northern o southern barangays, ma'am, no damages observed, no casualties, no injuries sustained. As we speak, ma'am, uh, nag-slightly nitaas na ang water kay ni high tide naman gamay. Uh, pero gani ha nung 250 low tide siya mm -hmm. so um walay walay action ang waters